Question. Do you ever feel pressure na kailangan maging perfect ang image nyo bilang love team? Na kailangan good sides lang ang pinapakita niyo ni Joy?
Siguro ngayon, oh, sa mga taong na nagbabantay sa paligid, na naghahanap ng mga kamalian, mga maling galaw, siguro kailangan natin mag-ingat.
Butas.
Perfect, hindi naman siguro kailangan maging perfecto. Ayoko na naman baguhin yung sarili ko para sa sa iba, para ipakita lang yung mga gusto nila makita. Pero hindi naman totoo pag walang camera. So, pressure din yun, ganun, parang pressure. Pero, yun lang.
Kaya naman.
Mas gusto kong mas maging totoo sa, sa, ano, sa kung ano sa camera, ganun din sa sa totoong buhay.
Totoong buhay.
So, do you think a love team can survive without a fan's approval? Or does audience opinion really matter in the long run?
Sa mas malaki, malaki, malaki pa rin impact ng mga supporters na maraming na, na tumatangkilik sa inyong love team. Yun.
Ito naman, kung magbabago man ang dynamics nyo as a love team, would you still fight for your personal connection even if it means going against the public's expectations?
Paano?
Parang, kunyari, hindi na siguro ganito kalakas yung suporta ng DanJoyNatics sa inyo. Pero, if ever man na may nafe-feel ka na talaga kay Joy, ikaw, ilalaban mo pa din ba yun? Kahit wala nang gantong suporta?
Ah, siguro kung wala naman na masyadong sumusuporta, edi ipa-private na lang namin yung pagiging ano, kung anong personal meron sa amin.
Kung ano mang meron.
Hindi naman na kailangan natin ipakita sa, sa public.
Paano kung dumating ang time na hindi na kayo magsama sa isang project, pero may nararamdaman pa kayong bond? How do you keep that connection real without the media?
E di, ano, kahit wala ka uh,
Ayan po mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Napakinggan po natin si Kalingap Dan na interview po ni ng kapatid ni Kalingap Hana. Eh, alam niyo po, sa totoo lang po mga kapatid, kami, ako po ay medyo laylo dahil nga gusto ko po talaga yung pag ako'y po ay nagreaksyon, talaga nandyan yung todo suporta ko at kilig ko talaga. <laughs> Pero dito naman sa narinig natin kay ah, Papa Dance ay sana po ay unawain natin at sana ah, <clears throat> yung mga sinabi nga ni Papa Dan, ako naiintindihan ko po. Dahil ah, hindi naman yun po magsasalita. Ayan, pakinggan po muna natin.
sa amin ni Joy, hindi naman magbabago yun.
Mm.
Talagang nandun pa rin yun kahit na Kung mawala man ang, ano, ang love team, ano pa rin, solid pa rin ang aming samahan.
Mm.
Totoo.
So sa tingin mo yung reality ng love team nyo ay magtatagal beyond the camera or baka it's just a fleeting moment that mag-fade din eventually?
Uh, basta ngayon, ini-enjoy namin ni, ni Joy yung mga nangyayari sa amin dalawa, yung mga, mga blessings at supporters talagang, ano kami, Joy, thankful kami doon. And then, sabi naman namin na kung ano yung mga mangyayari sa, sa future, kung ano yung plano sa amin ng, ano, ng tadhana, ano, um, go with the flow kami ni Joy. Talagang, ano na, mangyari na ang, ano, ang mangyari.
So napag-uusapan niyo din naman ni Joy yan?
Oo, dahil, ano naman, um, mas, mas gusto namin yung aware kami sa, ano, sa isa't isa, yung nag-update kami tungkol sa mga, ano, sa mga ano, nangyayari sa amin dalawa para ano, hindi kami ano, magkailangan o hindi kami mag, ano, yung maghuhulaan kung ano, kung may anong problema.
Mm-mm.
So, open kami sa isa't isa.
So eto for clarification lang, para magtigil na yung mga tukmol. So totoo bang may anak si Kalingap Dan?
Tukmol talaga ha.
Yun yata yung nakikita kasi nila sa mga ano, sa past videos na upload ko sa
Tukmol talaga.
Oo nga.
Facebook. And wala yun, ano naman yun. Sa mga totoong supporters or kilala na ako dati pa, alam na nila yung sagot dyan.
Ako alam ko kung sino yon at hindi naman yun anak talaga ni Papa Dan.
So totoo ba yung kinakalat ng mga tukmol na may girlfriend ka off-cam?
Noon, mayroon.
Um, matagal ko naman sinagot na wala, pero hindi pa rin nawawala.
Ngayon, I think no.
So, bahala na po sila <laughs> mag-isip.
Basta just to clear, walang girlfriend at walang anak si Kalingap Dan.
Wala.
So anong na-feel mo nung unang kita mo kay Nanay Imelda nun? Na-feel mo naman yung pagtanggap? Maayos, lahat.
Kung mabait naman yun talaga si Nanay Imelda. Talagang napakabait. Sa lahat, di lang naman sa kay Kalingap Rab, di lang sa amin. Sa lahat ng K-Boys na Kalingap, isa ang trato ni Nanay Imelda sa amin.
Totoo. Napaka, ano talaga, loyal ni Lol, Nanay ni Imelda.
Eto, message mo naman sa mga dating nakikidanjoy, tapos ngayon na isa na sa mga gustong sumira sa Danjoy. Any thoughts?
I think wala namang gustong sumira sa Danjoy.
Wala, ayoko na lang mag, ano, mag-comment sa ganyan, bahala sa, sa sarili nila.
I think talaga ako, hindi ipaglalaban ko na walang sisira sa Danjoy.
Hindi ka na mag-talk. So, message mo naman kay Founder Bobby. Dahil nung in-interview ko siya, nalaman ko na grabe pala ang sakripisyo at paglalaban sa inyo ni Kuya Bobby sa Danjoy.
Oo.
Si Kuya Bobby at si Sis Bupil na nakipagbakbakan sa mga basher.
Eh, salamat kay Kuya Bobby sa suporta niya hanggang ngayon. Pati sa mga charity ko, nagbibigay siya ng scout, sinasamahan niya ako.
Iyon ang alam ko.
And bukod dun sa ano pa lang, sa Danjoy, simula pa lang, isa yan si Kuya Bobby na talagang tumanggap ng madaming bashing at pinaglaban niya.
At saka si Sis Bupil.
Ano, ang Danjoy, kaya hanggang ngayon, na naging matibay na at naging solid at ang dami ng mga nagmamahal dahil na dahil din siyempre dahil isa yan si Kuya Bobby dyan.
Di ba? Hindi lang si paring Bobby. Saksi ako po dyan.
And thankful tayo siyempre kay Kalingap Rab talaga.
Wow. So, hanggang saan naman ang support mo para kay Joy?
Kasi,
Hanggang makatapos yan si Joy, hanggang ma makamit niya yung pangarap niya, nandito tayo.
totoo yan. Ah, kahit kami,
Hanggang nandito tayo sa Kalingap, Hindi naman natin na ano, sisirain ang ating inumpisahan.
Wow. So makakaasa ba ang DanJoyNatics na ang Danjoy ay matatag at hindi magpapasira sa kahit kanino?
Oo, talagang kahit na maraming mga dumating dyan na issue, ang ma- importante, kami ni Joy nagkakaintindihan at hindi kami nagpapasira. So kahit na marami dyan naninira, talagang yung ano namin ni Joy, hindi kami naapektuhan. Hindi kami na nagkakaroon ng ano sa aming dalawa kasi nag-usap kami talaga na tiwala kami sa isa't isa ni Joy.
Wala, oo. Wow. So ito, last three questions from Miss Liza Guzman. When was the last time you cried and why?
Wala na, tagal ko nang hindi umiiyak. <laughs>
<laughs>
Alam niyo po mga kapatid, marami lang talaga yung gustong sumira. Pero I think na yung sabing Danjoy noon, ngayon ay kunwari daw Danjoy noon, ngayon hindi na. Ako, I think niya, ang inaano niyo dyan na ano, si Sis Bupil, ano. Ito gusto ko rin po talagang uh, maipagtanggol si Sis Bupil dito about sa Danjoy. Kasi si dati po talaga, si kami ay nakasuporta talaga kami ng todo-todo po sa Danjoy. Ako akat kahit ngayon, na dahil sinimulaan po yan namin ni Sis Bupil, isa sa mga nakipagbanatan po sa mga basher, ako, si Miss Bupil. At isa si Miss Bupil po dyan ang umikayat na may Danjoy, no? At alam ko si Paring Babe, yan po ang founder, pero isa po din dyan si Miss Bupil na natumano, uh, talagang binaril ng mga basher ng Danjoy, diba? Siya dyan, isa. Kaya wag lang natin sasabihin na Danjoy noon dahil alam ko na si Miss Bupil po ang pinatatamaan. Pero para sa akin, si Miss Bupil po hindi kumalas sa Danjoy. Nandyan lang po yan. At talaga kaming mga grupo namin ay talagang nakaprotect kami kay Joy. At gusto talaga namin tulungan. At si Kalingap Rab, di ba? Dahil iyan ay beneficiary ni Kalingap Rab na nandyan tayo sumuporta sa Danjoy dahil iyan po ay love team. Kaya alam niyo po mga kapatid, ako dito sa mga ano, dahil nga noon, kaya po ay si Miss Bopel na medyo umagwat muna dahil talaga binato talaga siya ng mga basher. Talagang binasbot talaga siya. Bilang isang supporter ng, ba, ng Danjoy, ba't, ba't may ganun? Kaya alam niyo po mga kapatid, para iwas issue na lang, iwas ano, pero nandiyan pa rin si Miss Bopel na nakapasuporta kay Joy, di ba? Hindi lang kay Kalingap Dan, di ba? Dahil kami po, kung nagsusuporta ka, kailangan kami sa mga grupo namin, tahimik lang kami. Pero nandiyan pa rin po yung suporta namin. Ah, kaya lang po talaga, si Miss Bupil pa talaga hindi pwedeng magbuo ng love team dahil po siya ay isa sa mga um, reactor na talaga pong kailangan po siya may sariling community like, ah, Bupil. Pero nandiyan pa rin po si Miss Bupil na sumusuporta po sa Danjoy. 'Di ba? Hindi na lang siya kagaya noon na talagang nakikipagbakbakan dahil iyon po ay, ah, gustong mangyari ni Kuya Val na bawat, ah, mi-, ano pa, ano, mayroon, kasi vice president siya ng B I O S. Huwag siyang maghahawak ng love team at reactor, di ba? Ang reactor hindi pwedeng may love team, di ba po? Kaya sa totoo lang po, ah, napakahirap po talaga sa mga nambabas. Ako please lang po, sana maintindihan nyo na kami nandyan lang sa Danjoy. At wala pa naman po, ah, hanggang episode ano pa lang tayo, twenty-five? I think, ah, dahil yung photoshoot ang huli, wala pa, wala tayo. Gusto ko man pong mag-reaction talaga, wala ko. At kaya nga po itong kay Kalingap Dan na interview ng kapatid ni, ha, ni Kalingap Hana, ay pinarinig natin at tayo po ay nandyan lang po, magsusuporta tayo talaga. At malapit na nga po yung birthday ni Joy at, um, iyon, pakinggan po natin din yung total na pa, panoorin nyo na lang itong interview ni Kalingap Ana na sana po suportahan natin si Kalingap Ana Chua na talagang napakagaling niyang mag-interview po dito kay Kalingap Dan at uh, alam mo, alam mo naman yung kung sino-sino na ang na-interview niya ay napakagaling. Nakasuporta tayo dyan po dahil iyan po ay anak ni Kuya Brooks. Shout out kay Kuya Brooks. Um, sana po ay pakinggan din natin po yung opinion ni Kuya Val na uh, bakit daw po ay magdadalawang birthday. Ayan po ah. Uh, pakinggan muna natin kasi para ay nasaan na yon? Ito, pakinggan po natin din. Ito po.
Diwata. Ano yung pabonggahan?
Mm. Alam niyo, minsan po talaga ay pag nawawala ng internet, ang hirap po. Pag nawawala ang internet.
<laughs>
Wala, wala. Pasensya na po at wala nang internet talaga. Ibalik na lang natin doon. Ah, wag na tayo at uh, ito na lang mamaya tayo ay maganda ang reaction po natin sa Danjoy. Ngayon po talaga, ako po dito sa mga usapin talaga ng issue, ayaw ko na sana ngang makisali sa mga issue-issue. Pero sa parte po ng Danjoy, dahil mahal natin po si Joy at sa ang love team na sinusuporta natin, alang-alang po kay Kalingap Rab, na nandyan po talaga yung todo support natin mga kapatid. At sana naman po tayo, pag iwasan na natin yung mga issue, di ba? Ah, kung talagang mahal natin ang mga sinusuportahan natin, mas maganda na yung tahimik na lang. At yung ah, kung ayaw naman doon, ay wag na lang tayong ah, manood para wag tayong magkaroon ng issue. Ah, para dito po talaga sa Danjoy ay kami nandyan talaga ang full support namin talaga sa Danjoy. At uh, intayin na lang natin. At sabi nga ni Kuya Val, bakit daw may dalawa pang birthday? Kasi yung isa, enough, para po ay hindi masyadong uh, maging, ano bang tawag doon? Maging mais-, ma-expose pa talaga si Joyce sa mga dito sa social media dahil alam naman natin na mayroon tayong iniingatan. Kaya siguro si Kuya Val nakapagsalita na bakit pabunggahan, dalawang birthday, magpapabunggahan. Yun ang nakapagsalita talaga si Kuya Val. Kaya sana po mga kapatid, tayo po ay suportahan na lang natin si, si Joy at mamaya nga ay mayroon ako reaction kay Joy at kay Kalingap Dan. Uh, talagang namimiss ko din po yung mga pagkanta-kanta natin. Ngayon po ay ito na muna uh, napag-usapan natin na dahil nga marami ngang nagsasabi na uh, nagpanggap na Danjoy. Ngayon, nasaan? Ako, sa totoo lang po, nalulungkot ako dahil isa po siya yung uh, talagang nagsuporta sa Danjoy. Siya ang nagsimula. Kaya lang talaga, sabi ni Kuya Val na hindi pwedeng humawak ng love team si Miss Bupil. Pero nandiyan pa rin yung suporta niya. Kaya nga may Team Bupil, di ba? Kaya, kaya lang po talaga, wag natin po yung ipagpilitan yung ayaw po ni Kuya Val. Kasi diyan daw po yung magsisimula yung hindi po pagkakaintindihan. Naiintindihan ko po si Kuya Val. Tingnan niyo po. Ah, si Bibi mayroon siyang striker. Si Sangkayata, watcher. Ah, sino pa yung ano, si Birador ay sa Karipa. Tinanggal po yan sa BIOS dahil ah, hindi daw maganda yung may mga um, katungkulan na diyan sa loob ng Kalingap na magsumama pa dito sa mm, views dahil talaga dyan daw pag-uumpisahan ng hindi pagkakaunawaan. Kasi gusto ni Kuya Val yung hindi nga daw, yung tahimik na na uh, may kanya-kanya pong ginagampanan. Yun, ano? Uh, para sa akin po dito mga kapatid, walang, wala pong masama at lalo na nga tingnan mo po si Miss Yang, uh, mas mabuti pa ni, ni Kuya Val na magkaroon din ng sariling team. I think <laughs> I think po ay pangu, uh, pangu, <laughs> pangulong, <laughs> pangulo, Apra, ay Diyos ko po, si Kuya Val talaga, mamamatay ka talaga dyan ng tawa. Pangulo long? <laughs> Long? <laughs> Miss Yang ah, pasensya na. Uh, kasi dito po, talaga, si Kuya Val talaga yung grabe, na pang-alis stress po yan. Kahit po talaga sa totoo lang po, ay gusto natin talagang matawa na lang. Dahil nga sa si Kuya Balas, dahil si Miss Yang nga daw ay pwede na sa Karipa, pero po si Miss Yang, naiintindihan ko po, malaki po ang hawak niyang grupo dito sa Jomcar. Kaya, pag iniwan niya, tinalikuran niya po ang Jomcar, medyo po ay hindi maganda dahil maraming mga senior po yung nagmamahal po sa Jomcar. Kaya hindi kaya pwede. Kung tatanggap din po si Miss Yang na kagaya po dito sinabi ni Kuya Val na magbuo ng team niya, Team Ilong. <laughs> Kaya kami tawang-tawa. Ah, si Randy ha. Ah, ako'y talaga Wonderful Ilong. <laughs> Kika, si Sir Andy po yan, si Wonderful Ilong. At uh, ako dito po ay masaya. Masaya lang po ako sa nangyayari po sa ngayon sa Jomcar at lalo-lalo na kay Miss Yang dahil si Miss Yang po ay hindi basta-basta nagpapaapekto yan. Na good vibes lang siya at talagang kaya pinanonood po siya dahil siya po hindi siya pikon. Totoo lang po, hindi pikon si Miss Yang na kahit uh, ano ang ibato sa kanya, kulang siya. Kaya lang minsan natitrigger na, kaya minsan sumasagot, pero never po siyang talagang pumapatol. Kaya yun po dito yung inahangaan ko sa kanya. At uh, sabi nga daw, <laughs> kaibigan ni MALOU DELOSANTOS si Miss Yang. Wala naman doon masama po sa pagiging magkaibigan, di ba? Na may kaibigan tayo. Lahat tayo po kaibigan, magkakapatid dito sa larangan ng social media, lalong-lalo na dito sa loob ng Kalingap. Kaya huwag natin sasabihin na si Miss Yang ay kaibigan ko. Marami po akong kaibigan. Uh, iba-iba lang po ang ah, relasyon ng bilang isang kaibigan. May kaibigan na para kaming magkapatid at may kaibigan bilang isang ah, rinirespeto. Dahil kung ikaw ay rinirespeto, kailangan po balikan diyan natin ng respeto. Yun lang po. Dahil wag po natin na, oh, kaibigan mo si Miss Yang, Ma- Malou Delos Santos. Yes, kaibigan ko si Miss Yang, kaibigan ako ni Miss Yang bilang po rinirespeto namin po ang isa't isa, di ba? Pero yung sasabihin mo na ako ay ah, papanigan ko, mali, alam kong mali, kakampihan ko, no. Doon lang po ako kakampi sa tama. Lagi kaya di mo nyo napapansin na ako laging nasa gitna dahil hindi ko alam kung ano ba talaga ang katotohanan. Kahit tayo dyan may mga detalye na nalalaman, wag natin po yung ano, nandyan tayo, observation. Kaya tayo po para sa akin ay go-go lang, di ba? Pagpatuloy lang po ang pagsuporta natin dito sa Kalingap, di ba? Napakaganda po yung nakakatulong sa Kalingap, like Miss Yang. Through Miss Yang, marami pong natutulungan dahil yan po yung tiwala sa kanya ng mga sponsor, ano? At ganun din po dito sa Danjoy, na nandyan din po kami na nagsusuporta lang, di ba? Kaya, mga kapatid, para sa akin, ang Danjoy po ay tuloy-tuloy lang at nandyan po yung suporta namin. Nandyan din po yung suporta ni Miss Bopel. Ah, wag na po, po tayo yung mga issue-issue na yan. Iwasan na na natin. At doon na lang tayo sa mga kiligan. Ano, mga kapatid? Magpakilig na lang tayo para at least maging masaya tayo, iwas stress. Dahil marami pong mga ah, senior na ang mga ano ang nanonood sa atin. Di ba? Para sa akin, mga kapatid, ang Danjoy, tuloy-tuloy lang po yung suporta. Wala po na nag-aayaw sa Danjoy. At alam po yan ni Joy na nandyan lang po yung suporta namin. At lalong-lalo na po yung suporta namin kay Kalingap Rab. Nandyan po yan. Nandyan lang po kami bilang isang kalingap. Uh, talagang hindi kami uh, mawawala sa Kalingap. Dahil po kami ay nandyan lang po yung suporta namin kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. At sa lahat ng mga viewers na nagmamahal po sa amin, mga Kalingap man po, maraming salamat. Yung nagsusuporta talaga, solid Kalingap. Thank you so much. At dito sa Danjoy, at sa Jomcar, Edsy, uh, Edpau. Thank you so much po talaga sa inyong lahat. At dito sa Ro- sa si- ah, Sid Rose at Beyonce, kay tayo po ay suportahan na lang natin. Ano po? Ayan, marami pong salamat at ah, see you ah, next upload ko. Ayan, thank you so much. Suportahan niyo po si MALOU DELOSANTOS. Thank you, thank you talaga. Shout out sa inyo. Huwag kayo magtatampo dahil si MALOU DELOSANTOS ay isa lang po yan na reactor ng Kalingap bilang Bios ay sana maunawaan niyo po. Saludo ako sa inyo lahat, mga viewers na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Ciao, ciao!